Good morning mga katornilyo. So, dito ako ngayon sa kabilang company. So may nag-hire sa akin dito sa kabilang company. Per unit ang gawa. So ito yung unit nila. Yan. 10 wheeler Fuso. 10 wheeler Fuso China. So China truck to, pero Fuso siya. Pang China. Tawig sa Hugo ang pisa. Yan. So ang gagawin ko dito ay per unit to mga katornilyo. Ang gagawin ko dito, lahat ng preno, lahat ng gulong binaklas ko. Yan, pinaghubaran ko lahat ng gulong. Ito. Yan. Ito din sa kabila. Ito dito rin sa kabila, sa kaladkad, dito sa differential, magkabilaan. So lahat dito na naka-park ay gagawin. So yan, ako rin ang gagawa nito ng isa na to. Ganito din ang unit niyan. Puro Fuso. Fuso din to. Yan. So meron pa doon, may karga, gagawin din yan. Yung may karga na yan. Yung sa kabila na yon. Yung kabila na yan, Fuso din yan na pang Mitsubishi Super Great, pero Fuso yan na China ang katawan. Yan. Yan sa kabila na yon. So yan mga katorilyo. So medyo marami-rami yung gagawin ko. So pinapagawan pa sa akin ng quotation lahat para malaman lahat ng problema ng mga truck nila. So meron pa yan doon sa labas. So marami rin sila ditong maliliit. Meron din sila ditong Elf. Yan. Meron din sila ditong Elf na Euro 4. Tapos forward. Yan, meron din silang forward dito. Yan, meron din silang fighter. Yan. So karamihan dito ay 10 wheeler. Yan mga katorilyo to. Pero meron din silang forward at saka Elf. Yan. Puro close van. Puro close van yung kanilang unit dito na truck. Ito yung mga ginawa ko. Ang reklamo nila ay mahina kumapit ang preno. Yan. Maninipis na yung brake lining. Tapos yung chamber, yung brake chamber, yung katulad nun ng brake chamber na yan, sira, hindi na siya tumutulak. So dito nakakabit. So tinanggal ko, tapos pinabili ko ng bago. Tapos hinubaran ko lahat ng gulong. So yan, yung iba, makapal pa naman yung gulong, gumagana yung chamber. So binalik ko na lang. Yan, na-adjust ko na yan. At saka doon sa unahan, Na-adjust ko na rin yun, binaklas ko rin yung sa unahan, pero tapos na. So dito na lang sa may differential. Ito, saka yun. Saka dito sa kanan sa kaladkad. Ito, yung sa kaliwa sa kaladkad, okay na. Yan o, may gulong na. Hinihintay ko pa yung pisa, yung brake lining, pinabanding, tapos yung chamber, binibili pa, hinahanapan pa. So ito yan, puro karamihan dito, Fuso na China. Ayan o, trucking nila. Sa kabilang company to mga katorilyo. So pakyawan ng labanan dito. So ito, matatapos na to mamaya. Dalawang araw ko binaklas. So dalawang araw ko, pangalawang araw ko ngayon na gagawin. So matatapos na to. Pakyaw to mga katorilyo. So maya matatapos na yan, bali dalawang araw. So yan lang mga katorilyo. Ang naging problema dito mga katorilyo, kaya pinagawa sa akin, yung preno hindi na talaga gumagana. Hindi na talaga namimreno na. Ito halimbawa dito. Ito kasi, ito tapos na to eh. So yung brake lining dito sa brake drum, napakalaki ng clearance, ganyan ng clearance niya. So hindi na siya umaabot dun sa brake drum para patigilin niya ang ikot ng gulong. So napakalaki. Kailangan gapapil lang kalaki. So ganon. At saka anipis na rin yung brake lining. Manipis na, kinain na yung rivets niya ng brake lining. Kaya hindi na siya umaabot. Tsaka dito sa slack adjuster dito sa slack adjuster dito. Itong slack adjuster na to. So tinatanong ng driver sa akin kahapon kung saan daw ina-adjust. So hindi nila makita yung adjuster. So ang adjustan niyan dito, may adjustan dito na 12. So ang ginawa nila, pinahabaan nila ito. Pinahabaan nila itong push rod. So hindi mo pa inapakan ng preno, nakatulak na itong slack adjuster. So meron siyang problema talaga. So ito, nasiting ko na to, ito nakasakto na yan. Tapos doon nakadikit na yan. Ang brake lining nyo, may clearance yan kapapil. Pero maluwag na yan ikutin, hindi yan matigas ikutin. So ganyan lang ang clearance dapat. So yun, kahapon napakalaki talaga, napakalaki. Kaya ang problemado yung driver na hindi talaga kumakapit ang preno, delikado. Delikado itakbo, hindi talaga kumakapit. So dito sa kaladkad, nakabit ko na sa kaliwa, ay doon na lang sa kanan. Sa kaladkad isa, at saka doon din sa differential sa kanan, at saka dito sa kaliwa. Yung sa unahan mga katorilyo, na-check ko na yan. So malalayo din ang clearance yung sa unahan, manipis na. Pero nakabit ko na yung lining at gulong. Yan, may gulong na.
So nandito na rin yung mga brake lining na pinabanding. Ibang klase to, yung kanyang brake lining, oh, na mahaba dito yung kanyang bakal sa dulo. Pang Fuso na China. Ito yung unit. Yan, ito yan yung unit. So pakyaw ko yan mga katorilyo. So pakyawan ako ngayon. Wala na ako dun sa per day. So yan pa, meron pa doon sa kabilang unit. O yan pa mga katorilyo yan. Papakyawin ko din yan. Ayan. So lahat dito ng nakapark parking, gagawin ko. Ito pa. Ito pa mga katorilyo to. Pang ano din yan. Fuso din yan na China. Yan, Fuso na China. Yan. So meron pa yan dito. Bali isa, isa, dalawa, tatlo. So pang-apat to, ito. Yan. Pang-apat yan mga katorilyo. Yan. Ayun pa, may panglima pa doon yun. Lahat ng dito, gagawin ko yan mga katorilyo. So unahin ko muna to tapusin. Yan. So kakaibang ano to, Fuso naman na China. Yung mga dating ginawa ko, mga Howo yon, Howo na China. 10 wheeler at saka tractor head trailer. Ito 10 wheeler na Fuso na China. Ang karamihan na unit dito. So yan ang mga katorilyo at gagawin ko na.